Ayan na, ang mga pitsay ko, nagsitubo na sila. Maski hindi malalim na buhay. Tapos ito, <laughs> meron akong salad. Tapos yan. First time ko to ginawa dito. Kasi sabi ko testingan. So, I got salad here. I got my flowers here. Ang ganda. Uy, ang ganda-ganda nila. <laughs> Oh, ayan. Grabe, tumutubo na sila. Maano ngayon yung araw. Tapos ito yung ano namin. Yan. Bist du aber fleißig?
Bist du jetzt zufrieden?
Ja, Liebling. Okay na. Bait naman, supportive husband is finished. Ako nagbibideo, siya nagtatrabaho. Okay, di ba?